Tagaytay Talisay Road mga sangkay. Napakatarik ng mga bangin dito sa gilid ng kalsada, bangin mga sangkay. Ayun na yung Tagaytay isang mga sangkay oh. Yung building na yun. Kung makikita nyo yun, yung building na yun oh. Galing kami doon sa baba sa Talisay mga sangkay. Ano dito? Itong kalsada na to, mula doon sa baba, anli paahon siya mga sangkay. Di pa nga namin nararating yung ano, Tagaytay eh. Kanina pa, anli paahon siya, saka talagang sobrang ano, pakurbada yung ano niya.